Ayun mga master, ituturo ko sa inyo kung paano manguha nito. Ayan oh, yan. Yan. Ituturo ko kung paano manguha nito. Medyo mahirap siya mga master, pero uh, palang-alang sa inyo, eh, ituturo ko kung paano ito kukunin. Ano mga master? Samahan nyo ako o sasamahan nyo ako? Eh? Tara mga master. Samahan nyo ako ha. Yan. Anuhin ko muna itong ating mga gagamitin. Yan. Okay. Tara mga master. Let's go! Ha? Papakita ko sa inyo kung paano manguha nun. Napakahirap. Yan. Napakahirap talagang manguha nito. Pero alang-alang sa inyo, eh, siyempre gagawin ko. Ha, mga master, para maituro ko sa inyo kung paano siya kukunin. Ayan mga master ha. Kita nyo to mga master. <laughs> Nadulas ako mga master. Ayan oh. Ayan. Ito. Pupulutin mo lang siya master. Tapos ilalagay mo sa lagayan. Ganun lang mga master. Ganun kahirap. Ano, tara mga master. Samahan nyo ako. Ha? Ang dami master oh. Hihi! Tara! Let's go! Hop. Tara, let's go! <laughs>